Ating alay. Kahit walang make-up, eto na yon. Napakagandang babae, Isabelle Daza!
Isabelle Daza!
Grabe yun,
Yes!
Diba? Kaya naman, ay, ito na ang katanungan. Isabel, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na.
Yan! I want ko talaga lahat talaga excited talaga mararanasan talaga to eh. Herlene, naranasan mo na ba ta?
Ano ba to?
Oo, nasabugan na ako ng maraming beses talaga.
Oo, sige. Bel, ito na ang iyong unang sang tanong.
Sang Sabog!
Nang minsan, Pumunta si Solenn Heussaff sa isang isla sa Samar.
Ay.
Natawa siya dahil ibang pangalan ang tawag ng mga tao sa kanya. Ano ito? A. Ann Curtis or B. Cassiopeia?
Nako, Cassiopeia to.
Cassiopeia. Cassiopeia.
Oo.
Bakit? Bakit?
Bilang sangre na lang din ang pinag-uusapan natin, Miss Isabel.
Ay, oo, kasama ka nga pala. Oo.
Hindi niyo po kasi alam, si Miss Cassiopeia, ang kanyang kapatid ay si Dwarfina.
Ay, talaga ba?
Oo. Tapos ang kapitbahay nila, favorite ko din to.
Hindi ba si Duendina?
Hindi, mamang. Si Natoy. Si Natoy na mahal na mahal ko.
Yun! At saka yung ano, Cassiopeia na yan, meron siya sa Kasyoy. Kaya yun. Yun lang.
Cassiopeia. Ang galing, ang galing.
Alam nyo, mga late 90s, may mga it girl tayong tinatawag sa Maynila.
Yes, Kuya Kim.
Ito yung mga babaeng sobrang ganda, sobrang sosyal, at saka talaga walang tinapon.
Oo.
Na gustong ligawan ng lahat ng mga lalaki.
Walang tapon yan.
Sino-sino yan? Solenn Heussaff, Isabelle Daza, at Anne Curtis.
Bakit naman late 90s?
Oh, early 2000. Early 2000.
Early 2000.
Early 2000, no. Nga parang late 90s, medyo baby ka pa noon, no?
Oo.
Yan ang mga it girl. Doon sa tatlong yan, isa lang ang morena. Si Belle Daza lang. Yung dalawa, tisay. Napagpapalit-palit yung dalawa. Stand out si Belle Daza doon eh, kasi morena.
Oh.
Yung tisay, napagpapalit-palit. Minsan nagiging Ann, nagiging Solenn, nagiging... Eventually, naging maghipag yung dalawa.
Ay, si Ann tsaka si ano.
Oo.
Alright, Isabel, ano magiging sagot mo dito?
Si Cassiopeia na lang pipiliin ko.
Cassiopeia na lang.
Cassiopeia.
Sure, okay. Sure na yan.
Bahala ka, Isabel.
Sige. Kabog or sabog in...
5, 4, 3, 2, 1! Ay, tama, tama, tama.
Oh my God, nakakatakot to, ha? Grabe.
Diba? Ito na ang ating pangalawang sang tanong.
Sang Sabog!
Alin dito ang kakaibang bagay na na-discover ni Jasmine Curtis sa kanyang bagong condo? A. May kumakalusko sa banyo niya tuwing 3 a.m. Or B. May nag-overtime sa condo niya nang hindi niya alam. Oh, Kuya Kim.
Alam ni Luis yan.
Ay, naikwento kay Luis yan.
Ikwento sa akin Magkasama kasi kami ni Jasmine ngayon sa Asawa na Asawa
Ikwento mo, Luis.
Of course.
ko eh. Ayan, so Late na kami nakauwi daw. Tapos, kung mga madaling araw, pagdating niya sa bahay niya, so, nag-shower daw siya, ready matulog.
Shower.
Tutulog na siya, kapikit na siya. Tapos bigla siya may narinig na may kumakaluskos.
May kalakaskos.
Oo, parang may gumaganon daw sa
Kumakaluskos.
Sa pader.
Sa pader o sa cabinet niya.
Oh.
Yun, kuya.
Ang laking butiki daw, ganito kalaki.
Ang laki! Grabe!
Oo, stripes.
Stripes.
Kasi Oo, stripes.
Tuko yun.
Tapos tumalon, tumalon. Tapos yun, naputol yung ulo kasi naipit ang bintana.
Ayun.
Naiyak nga si ano eh, Jasmine.
Butike.
Hindi, oo, hindi niya alam. Meron pala nag-overnight sa condo niya.
Ay! Tao?
Oo. Eh, ito na nga, hindi namin din sure kung tao to. Sino nga yun, be?
Si Kuya Jason.
Ayun o.
Tingnan mo, malilito akong hayop ba yan o tao? Kahit ako eh, personal na to ha. Ikaw ba naman mag-overnight biglang, ala, hindi ko alam, magnanakaw ka ba o sit. Eh, biglang sumit.
Oh, grabe na yan, Jason.
Oh, alam nyo na, ayoko na sa akin manggaling.
Oo.
Hindi, nag-ano lang kasi ako, naligaw, napapagod ako. Nag-deliver kasi ako ng mineral water. Kay Harlene. Kay Harlene, ubusan sila ng tubig eh.
Nalito ka lang kung sino si ano, Jasmine at saka Herlin. Sounds like lang pero magkamukha naman.
Nalito ako. Nalito ako.
Ay, yung pala naman. Sabel, ano sa tingin mo magiging kasagutan? A, may kumakaluskos sa kanyang banyo every 3 a.m. or may nag-overnight sa kanyang condo? Oh,
So, ang guess ko ay siguro nandun yung tuko.
Tuko.
At may kumakaluskos.
Tuko.
Tama.
Ng 3
Tuko.
Ang laki ng tuko.
Niya.
Ang laking tuko niyan. Sure na yun, ano?
Sure na yun.
Sige, eto na.
Sure na yun.
May kumakaluskos daw sa kanyang banyo every 3 a.m.
Eto na!
Kabog or sabog in!
5, 4, 3, 2, 1.
I told you, I told you. Are, I know everything.
Eto na nga.
Jason talaga yun.
Nakakatakot din to ha. May gumamit, may nag-overnight doon sa kanyang condo, pati mga bagong gamit niya, ginamit. Eto na ang iyong pangatlong Sang Talong!
Art prod ako dito.
Sang Sabog!
Sa first day ni Matteo Guidicelli bilang host ng Unang Hirit, anong nakakatawang bloopers ang nangyari sa kanya? A. Sarado ang studio pagdating niya. Or B. Ilang beses siyang nabulol sa pangalan ni Susan.
Ay, Budol, budol.
Ay, alam, nakakatawa.
Budol, oh.
Budol na ako.
Bulol,
Madalas na bubulol.
Yes.
Sa pangalan kay Susan tayo. Yun. Kami, yung lugar namin, parang pabrika to ng ano eh. Pabrika ng mga bata. Eh, talagang sunod-sunod.
Oh.
1, 2, 3, 4, ganon. Eh, lagi nila sinisigaw. Eh, mga bulol. Kay Susan tayo. Pero sa mga bata lang yun. Ako, hindi, buti na lang, budol lang ako, pero hindi ako bulol.
Ayan. Oh.
Ito nga kasi katatapos na ng training niya.
Delikado yun. Mawala na akong trabaho.
Kasi ano ito, eh, army yata siya, reserve, di ba?
Oh, reserve.
Pagkatapos niya, ano siya, trabaho siya ng unang hirit. Sunday siya nagpunta, ay sarado.
Sa radio studio.
Ayun. Kasi Monday to Friday lang ang unang hirit.
At ikwento sa iyo, Kuya Kim. Oo nga, Kuya Kim eh.
Oo.
Kaya yun, ang ginawa niya.
Eh, baka pagod-pagod puyat, na.
Oo, pagod eh, pagod.
Hindi niya alam.
Kaya yun, nagdiretso na lang siya ng Black Rider.
Pwede rin. At saka minsan si Mateo, may pagkabulol din naman talaga minsan yan.
Black Rider taping.
Yes. Okay, so ano magiging kasagutan mo, Belle?
Okay, si Mateo, matagal ko na yung kilala since high school days pa.
Oo.
<coughs> Alam ko na, siyempre Cebuano siya, tapos nag-i-English.
Oo. Cebuano, oo.
Siguro na-stress siya sa unang hirit, nabulol siya.
Nabulol.
Nabulol.
Yes.
Tama. Okay. Nabulol siya at mukhang sure na sure na po siya. Kabog or sabog in 5, 4, 3, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Ayan, ayan, ayan.
Ayun na nga, alas 5 ng umaga ang call time niya. 3 a.m. nando na siya. Grabe ka, Mateo.
Oh, yeah.
Dinaig mo pa ako sa pagiging maaga pa.
Punctual.
<laughs> Grabe. Belle, how's the experience?
Ang saya! Grabe.
Nakakatakot ba?
Sabi ko sa mga kids ko, I'm working today. Tapos, <laughs> ganyan.
Aww, cute.
So, eto ang pag-uwi ko. Ano nangyari sa'yo?
Oo. Hi tayo sa mga magaganda mong lahi.